Pangilan na yan, oy. Opya.
Oh.
Oh, ang dami oh.
Hindi na.
Oh.
Damuhan niya. Okay na.
Ayos na. Ayun na mga boss, ito ginagawa ni Bolots yung ano, panghipon.
Ayan.
Manghuli kami ng hipon ngayon. Oras natin ngayon magpo 5:30 na, no? Kaya minamadali na namin <clears throat> kasi pag inabutan kami ng gabi, wala eh, hindi na ano eh.
Oh.
Kailangan bago magdilim, mailagay na namin yan.
Lalagay na.
Oo. Kaya pinapaspasan na. Oh. Shout out ka muna doon sa mga Masbateñong biyahero.
Oh.
Oh, yan oh. Sila
Ito po ang ginagawa namin dito sa Laguna. Para panghuli ng hipon.
Oh, shout out ka muna kay
Ito. Lalagyan lang namin ng pain na ano.
Shout out ka muna kay ano, kay Boss A, Boss Alan, nasa sa biyahe na.
Oh. Oh.
Oh.
Shout out kay Paringalan.
Oh, yan.
Dapat mag-ingat ka dyan sa daan.
Oh, yan. Ito yung mga ano mga boss, yung panghuli ng hipon. Ay minamadali na namin kasi medyo madilim na. Yung nyog, yung inihaw na nyog. Ayan oh, pinaano ko pa. May ano to mga, may laman siya sa ano, yan, tinaob ko lang kasi pag ano naluto na, tatanggalin tsaka ilalagay dito sa loob. Yan, diyan. Kasi mabango ito mga boss eh pagka ano eh, ayan oh. Ito okay na to. Ayan. Tatanggalin na lang. Ano Roy? Baka kainin ng aso to dito. Nag-iihaw siya ng ano, bangus. Ayan na mga boss na naglalagay na ng ano, ng inihaw na nyog. Ayan oh. Ayan ang sikreto ni ano eh, <laughs> ni Bolots sa hipon.
Bullets.
Ayan, mayroon na yan. Eh, ilalagay na natin yan doon sa ano.
Ilog.
Ilapit mo, GB. Para hindi sa ano. Eh, inihaw tayong bangus, hapunan. Ayun mga boss, ito ilalagay na namin. Dala <laughs> dala na ni Arnie. Sana makahuli tayo ng marami. Ilalagay namin to ngayon mga boss, ngayong hapon. Tapos bukas ng umaga, saka namin ano, papandawin.
Ito ba hindi kinakain ng kambing? Hoy!
Ito yung ano, kulungan ng kambing na ginawa nila.
Parang kugon.
Ayan, na-video ko to nung ano. Kasi ang inaano namin dito yung bagong panganak. Kasi pag hindi ginawa ng ganito, wala ano rin, mamamatay din dahil kinakain ng mga aso eh.
Masunod mo sir.
Ah,
Dami!
pasok na. Si Bulot ang gumawa ng kulungan na yan. Oh. Mi!
Kaya papasukin ng aso yan.
Kain.
Kulungan dyan. Wala sarayan.
Hi man magi.
Lumabas na yung ayan yung aso. Psst, Chi! Ay. Pasok ka na sa loob. Para maisara na.
Para magadina niya.
Ayan na. Oh, pasok na.
Bali nang dako, hindi ko lang bubutang.
Kasi hindi pa tapos yung mga boss, pansamantala lang muna yan. Kasi ang gagawin namin dyan, babakura namin yan dyan, pag ganun, hanggang doon sa dulo. Ayan, babakura namin yan bukas ng umaga. Ayan. Okay, yan. Okay na, sarado na. Ayos. Oh, ayan sila oh, sa loob oh.
Kahit pa.
Ito may pagka ano, dahil 7 piraso na ang kambing na namamatay dito dahil sa mga aso na yan. Pinapakain naman. Ito, maglalagay na kami ng ano, ng panghuli ng hipon. Ikaw muna. Ah, grabe ang daan ah. Sa taas mo na dapat pinadaan.
Sakrang sabitan ng itlog.
Ah, ikaw. Sige.
Ito na nga. Hey, oh.
Op, ako naman. Op, pangalawang lusutan bago <laughs> mag-ilog. May ilog na kasi doon sa tapat, <laughs> dito pa dumaan.
Di ba na rin,
Hindi kasi mga boss, dito kami sa baba mag-umpisa, pataas eh, maglagay. Op, ako naman uli, pangalawa. Ha?
Ikat.
Tayo ng kalabaw.
Tumit kanto ibutang.
Ay.
Tulisat.
Dalom na dito.
Ay ka mabutang gidi.
Sa may kawayan.
Ayun ho. Bali, apat.
Pangilan na yan?
Apat.
Pang-apat pa lang.
Oh. Dalawa doon, dalawa dyan.
Oo.
Ay, lima na.
Kapanlima na.
Panglima sa akin.
Okay.
Ayan.
Kamu sa bawbaw agi. Doon sa ano.
Pangilan na yan, oy?
11, 12 na. 13.
Sige.
Palumot na. Mga tulas-tulas ng
May nabuhay bang kawayan dyan sa tinanim natin sa mga gilid? Parang yan ano, no, yan oh. Ayan, hindi ito na sa baba, yan oh. Ayan. Ito, ayan oh.
Ay, nabiputa na buwisit. Uy!
Up, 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 bangon.
Daming ano dito, Gabi Concepcion.
Okay. Mga guys.
Balik ka naman sa kantin, kaya di na kita malapos dito.
Ah, kuha na lang ito. Ito.
Lalaki.
Lalaki. Ato man.
Kita dito ng bayawak ko. Eh, hindi nakakahuli, kinakain ng aso yung paa.
Ayan ang mga boss, ha, natapos na kami maglagay ng bubong, mga maliliit, yung panghipon. Ha. Abangan nyo na lang bukas, mga boss, sa ano. Bukas na namin na ano yung papandaw ulit.
Tomorrow for sure.
Yun, magandang umaga sa inyo mga idol. Ito, magpapandaw na kami. Tinanghali na ng gising si Bolots. Ayan siya oh. Madali. Ayan na natin mga boss kung may laman. Ay, meron no. Oh. Kita niyo mga boss, ayan oh. May ano na tayo. Pang-almusal.
Lima yan, lima.
Oh, puno. Puno.
Hingilan ngayon.
Opya.
Ah, Mina.
Oh, ang dami oh. Oh.
Damo nga niya.
<laughs> Yes, naligo na. <laughs> Wala, hindi makita.
Wow. Puno na ito. Ay, so kay adi raw.
So, saan ang layo mo na? Andyan lang pala.
Iba yan.
Ha?
Wala.
Iba?
Oy.
Wala?
Papuol. <laughs> Ay, gede. Sabay karigo ba? Ita, lalim pala.
Oo. Lagpas tao yan eh.
Wala na.
Ito. Tingnan natin kung meron. Aba, mga isda. Oh, dami rin. Mga idol. Tingnan natin. Oh, dami. Ayan oh, lalaki. Oh. Kita niyo mga boss. Marami din.
Houses.
Ayos din. Nakakuha din. Linisi at mailuto. Linisi at mailuto na. At mailuto na. Marami din. O, maisama sa pang-almusal. O, ah. Sariwan-sariwa. No, oh. Naglulundagan pa, oh. Oh, di ba? Ang kasala. Alisin lang siguro yung mga isda na maliliit.
Oh, madako ini.
Kasama natin sa prito.
Ah, oh, ha.
Kaya mga boss, ha, iluluto na natin yung huli natin. Shout out sa inyo dyan mga boss. Magandang umaga. Panibagong ano na naman tayo. Opya. Oh, yan na yan. Ayos na yan. Ito, ibuhos na natin. Natin at maglulundagan eh. Yan, oh. Ano lang to, pagka pumula, okay na yan eh. Ah, nagprito rin ako ng ano, galunggong.
Malutaw ba ito?
Ayun o. Unti-unti na siyang pumupula mga boss.
Baka. Baka pa ba ito baka na katugay? Alam ito ba ninyo? Sinubog-ubog yung baka ng baka na nagkasungay. Kasi kanina, baka,
Tingnan na natin mga katropa. Ayan o. Ayos na.
Dabing.
Ito na mga boss, naluto na natin. Ayan o. Ah, kain muna tayo, almusal.
Pinawiwan.
Kaya hanggang dito na lang mga boss. Maraming salamat po ulit sa panonood ng aming video mga boss. Bolot, sana kain muna tayo.
Okay.
Sige, kaway ka muna sa mga ano natin. Oh, hanggang dito na lang mga boss. Maraming salamat sa panonood.
Sa lahat, kain tayo.
Oh, kain tayo sa lahat ng mga tagapanood. Tiki Minoy. Ano, hindi makita eh. Oh. Ayos, hanggang dito na lang.
Boss J Tamayo. Subscribe.